Ipinagluluksa ngayon ang showbiz industry dahil sa pagpanaw ng veteran movie queen na si Miss Gloria Romero o Gloria Galia Gutierrez sa totoong buhay. Pumanaw si Tita Glo nung Sabado ng umaga, January twenty-five, sa edad ninety-one. Ayon sa nag-iisa niyang anak na si Marites Gutierrez, magsisimula ang burol ng kanyang ina ngayong linggo ng hapon. Pero para lang ito sa pamilya at mga kaibigan. Maaari naman makapunta ang mga fans ni Tita Glo sa kanyang lamay dahil ito ay open sa public simula alas nuwebe ng umaga hanggang alauna ng hapon ngayong Lunes at Martes. Marami namang mga celebrity ang nagbigay ng kanilang tribute kay Tita Glo sa pamamagitan ng kanilang social media accounts. Kaninang umaga naman ay nagkaroon ng special mass sa taping ng Daig Kayo ng Lola Ko. Ang special mass ay bilang tribute kay Tita Glo na naging host ng Daig Kayo ng Lola Ko sa loob ng tatlong taon. Ayon sa direktor na si Rico Gutierrez, parang pangalawang ina nila si Tita Glo at masaya at maganda ang pakikipagtrabaho nila dito sa loob ng tatlong taon. Sa mga naulila ni Tita Glo, ang aming pong pakikiramay. Tita Glo, we will surely miss you. Rest in eternal peace.